Everyone, welcome back to my channel. For today's vlog guys, ay nasa circle po tayo ngayon. Ay tayo
Tayo ay mag-iikot dito sa circle guys para panoorin natin yung mga magagandang Christmas light decor dito sa paligid ng tower.
Oops. Ayan, at nagbukas na rin ang ilaw dito sa tower. Ayan o. Ayan, ayan, ayan. Tara guys, excited ako. Ang daming tao talaga guys. Ayan o. Tingnan nyo. Ganda talaga ng kulay no, iba-iba. Doon yung ano eh, doon. <laughs> Oh, di ba yung ganda oh. Ganda guys. May blue, blue, blue. Lahat ata ng kulay meron.
So, ayan na nga guys, nandito na tayo sa gilid ng tower. Kung makikita nyo guys, itong tower na to at nag-iba-iba yung kulay. At lahat ata ng kulay ay mayroon na dito. So, iikutin natin ito ngayon guys at pupunta tayo dun sa iba't ibang Christmas light dito sa ating pinuntahan na park. Kaya guys, samahan nyo ako.
Iba-iba ang kulay. Dito tayo guys. Ay, oh, may sumasayaw din.
At ito na nga guys yung sinasabi kong iba't ibang style ng mga Christmas light dito. As you says, nakikita nyo naman na napakaganda ang kapaligiran. Gaya nito guys ay bulaklak, korteng bulaklak. Tapos nilagyan nila ng arko. Ayan. At sa
Gaganda guys oh, ng mga Christmas lights.
Ayan. At ito naman ay korteng parang bulaklak yan. Ang ganda-ganda ng kapaligiran guys. So, iba't ibang style. Ito naman ay bulaklak. Tapos dito guys ay parang arko siya. Ayan. So guys, titignan na lang natin kung ano ang meron dito. Ang ganda ng flowers. Oh. At ito din, pakaganda, butterfly. Ayan. Korteng butterfly siya.
Ganda ba? Ganda no? Ayan, ayan guys. Ikot, ikot, ikot. Ikot tayo sa ano. Tingin natin tong mga tingin natin ng mga ano ba.
Oh, di ba? Ang ganda-ganda ng mga lights. Ganda-ganda ng lights. Ito yung ilalim ng ano, tower. Oh. Oh my God! Wow! Oh, di ba? Ang ganda-ganda. Ganda, guys. <laughs> Sana all.
Papasana all ka naman.
Sana all. Maganda dito.
So ayan na nga guys, lahat ay naikot na natin at ito na yung the end ng circle. At napakaganda ang mga ilaw-ilaw dito, mga Christmas light.
Daming tao dyan, no? <laughs> Dito tayo sa labas kasi ang daming tao sa loob. <laughs> So, hirap ko na mag... Daming... Nasaan? Saan si Wonder Woman? Si Superman, nasaan? <laughs> Sus, hirap ko na mag-edit nito. Tanggalin ko lahat ng sound. Ayan, picture mo yan. So, ayun na nga guys, tapos na tayo mag-ikot-ikot dito sa QMC. At nakita nyo na yung iba't ibang klase ng Christmas light. So, hanggang dito na lang ang aking vlog for today. See you next vlog and thank you for watching. Bye-bye!